Ay, naku po, ano ba yan? Sumugod si VP Sara sa Cebu, wala man lang dalang bala. Ang kailangan ng mga tao ay tulong, hindi yung present mo. Okay din naman na nandun ang present mo, pero dapat meron ka man lamang pasalubong. Siyempre, mas kailangan nila ng tulong, hindi yung naroroon ka lang. Kinakailangan nila yung malasakit, mamigay ka kahit man lang tubig, pera, kahit sabihin natin, kahit man lang tigwa 1,000, VP Sara, bawat isa sa kanila, kakaunti lang naman yung mga yan. Hindi naman kawalan yan sa pera nyo na ang dami nyo nang naipon eh. Sana man lang namahagi ka man lang sa mga isang katulad niya na kababayan mo pa at solid pa naman yan sa inyo, sa inyong mga Duterte. Tapos hindi nyo man lang nagawang tulungan, nagpakita ka lang ng mukha mo. Ano ka ba naman? Ano bang mayroon sa iyo? Vice ka pa naman, tapos ganyan ka, walang tulong.